Tips para hindi kayo ma-stress. Iwasan nating ma-stress, kapatid, dahil ito ay negative sa ating kalusugan. So ito yung mga dapat nyong gawin. Number one, alagaan nyo po ang inyong sarili. Huwag kayong magkaroon ng bisyo kagaya ng pag-inom at paninigarilyo. Kumain ng maayos, kumain sa tamang oras, matulog at kayo po ay mag-ehersisyo. Yan ang una nyong gawin. Pangalawa, magkaroon kayo ng self-relaxation. Kagaya ko ngayon, pag Sabado, wala po tayong trabaho ngayon, tayo po nag-relax at nagpo-focus po sa ating Panginoon. Subukan nyo rin po mag-meditate, subukan nyo rin po makinig ng mga music. At pangatlo kapatid, always take a break. Ano ibig sabihin? Kailangan nyo po magpahinga. Kailangan nyo po sa inyong busy na schedule, Monday to Friday and Sunday, kapag kayo po ay nagtatrabaho, ugaliin po na may break, meron kayong nap. Bakit? Yan yung iyong paraan kung papaano nyo i-reorganize at magre-energize po ng inyong sarili at i-communicate ang inyong mga thoughts sa inyong kaisipan kung papaano po sisimulan ang mga bagay-bagay. Always take a break. At pang-apat, magkaroon kayo ng social relations sa mga kaibigan, magkaroon kayo ng mga family gatherings, magkaroon kayo ng events kung saan napag-uusapan niyo po ang mga problema, mapagkakaisahan kung papaano po kayo magkakapagbigay ng solusyon para maiwasan niyo po ang stress. At panglima ko po kapatid is always communicate sa inyong mga mahal sa buhay. Nandiyan ang inyong mga asawa, nandyan ang inyong mga kapatid, nandyan ang inyong mga magulang, at mga sumusuporta sa iyo kagaya ng inyong mga kaibigan. Always remember, kahit ano pa maging problema, iba pa rin kapag sarili niyo pong kadugo, iba pa rin kapag nandyan po ang inyong mga mahal sa buhay na handang sumuporta po para sa inyo. Alam nyo, kapag kayo po ay naglalabas ng sama ng loob, naglalabas ng mga problema, iba pa din po ang inyong nakakaharap at inyong pinagkakatiwalaan. So nakakawala po ng stress, nakakabawas yan. At pang-anim kapatid, is ugaliin po natin ipagpatuloy pa din yung ating normal routine, yung ating paggising sa umaga, oras ng pagtulog, kumain po tayo ng three times a day. Ibig sabihin nito, huwag kayong magpapaapekto sa hamon ng buhay. Bagkus, ito po ay dapat nating harapin. Ito po ay dapat po natin bigyan ng solusyon. At always remember, dapat nagpapasalamat tayo sa ating Panginoon dahil binigyan tayo ng isang problema na ating masusolusyonan. At pangpito kapatid, always give back to others. Alam nyo ka po, alam nyo kahit tayo ay gipit sa buhay, tayo ay may problema, huwag nating isipin na tayo po ay Sarili lamang ating iisipin at ating pagbibigyan ng importansya. Subukan pa rin po natin magsilbi sa ating kapwa, magbigay po kahit po isipin natin na walang-wala po tayo. Sabi nga po sa Bible, it's better to give than to receive. At sa pagbibigay, Diyos po ang magbibigay sa inyo ng blessing. Kaya sa ngayong bagong taon, ito po si Doctor Vitto ang nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.